May 36 na mga kandidato para sa Barangay SK Election 2023 dito sa Pangasinan ang nakatanggap ng show cause order mula sa main office ng Comelec. Pinagpapaliwanag na ng Comelec Pangasinan ang mga ito dahil sa isinampang reklamong premature campaigning sa kanila at binibigyan na lamang sila ng 3 araw upang magsumite ng kanilang mga paliwanag. Ayon kay Atty. Marino Salas, ang Comelec Pangasinan Provincial Election Supervisor, kanilang susuriing mabuti ang paliwanag na kanilang matatanggap sa oras na makapagpasa ng mga ito at ilalabas agad nilang resulta kung sasampahan sila ng disqualification at kaso. Samantala, karamihan naman sa mga pinadalhan ng show cause order ng Comelec ay ang mga tatakbong sangguniang kabataan sasagawa ng maagang campaign lalo na sa social media. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Pardo, RH38. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Umabot na sa mahigit 15 mga kandidato para sa Barangay at Sangguniang Kabataan election ang pinadalahan ng show cause order ng Comelec Albay dahil umano sa premature campaigning. Ayon kay Comelec Albay Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunao, ang pinakabagong SCO na naisilbi nila ay isa umanong taga-suporta ng isang kandidato sa bayan ng Oas sa Albay. Aniya, nagpost umano ito sa social media ng litrato ng tumatakbong kandidato na may nakalagay na vote. Mayroon ring napadalahan ng nasabing order na mataas na bilang ang bayan ng Oas sa bilang na 6, 2 sa Guinobatan, 2 sa Santo Domingo, habang tig-isa naman sa lungsod ng Legazpi, Polangui, Daraga, lungsod ng Tabaco at Rapu-Rapu. Nagpaalala naman si Attorney Bunao na hindi lang sa mga kandidato kundi maaari ring maglabag sa election offense ang supporters na may penalidad na pagkakakulong ng hindi bababa sa 1 taon at hindi higit sa 6 na taon. Nanawagan naman ang nasabing opisyal na ipinagbabawal pa rin ang anumang klase ng pangangampanya bago nakatakdang campaign period simula Oktubre 19 hanggang 28. Mula sa MBC Network News, ito si Ray Botan Jr. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, isang security guard sa isang mall sa Zamboanga City ang nagbalik ng naiwanang bag na may lamang pera na nagkakahalaga ng 600,000 pesos. Sa impormasyon mula sa Zamboanga City Police Office, pinapurihan ng mall management at ng Zamboanga PNP ang ipinakitang katapatan ng security guard na si Rodney Bespira. Nabatid na habang nagro-robing sa loob ng nasabing mall, namataan ni Rodney ang isang naiwanang kulay pink na sling bag sa rice section ng supermarket. At nang tingnan niya ito, bumulaga sa kanya ang laman ng bag, pera na nagkakahalaga ng 600,000 Pesos. Hindi ito nagdalawang isip na i-report kaagad sa management ang insidente at nang i-review ang CCTV cam malapit sa lugar, nakilala ang may-ari ng sling bag, isang ginang kasamang anak nito na tumangging banggitin ang mga pangalan. Labis ang pasasalamat ng ginang sa security guard na naibalik sa kanila ang pera. At sa labis sa pagkatuwa ng ginang, binigyan pa niya ng tip sa halagang 20 pesos ang security guard. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.